Obi, Obi, what are you doing there? Obi, why are you on the table, ha? Huh? Obi, Obi. Mani among iro, kayat kaayo, kay isara mo kaon, kay payat. Oh, si Tubi. Payat kaayo, kay Firminti Saramisa, katungtong. Tubi yang. Ano oh. na, obi yan. Kaon na doon yung gibantay yan. Asa to kaon, tu anak siya. Bing. Obi. Ano na ang makasalamin sa dong. O, oh, nagbit-bit bag-bag. Asa ka na siya ad to. <laughs> Ay, I love you. So no cute mo sa'yo sa'yo. Obi. O. Dipin. Dipin, eh. O. usa mano usa mano usa mano ayat gaeka ubing na anosa sa among payag oh guys nasa sa payag. na sa among payag nagunhuna na si akong sinap payang makaon mana huna nak sia? Unsana pergi makan oh, mana si tubi, tubi.